Hello guys, good morning po sa inyo lahat. Pasensya na po, ngayon lang po ako nakapag-vlog uli kasi medyo busy lagi sa trabaho. Ngayon nga pala, papasok na ako sa trabaho. Meron po kaming loading ngayong umaga. Pumps material, twenty-four pieces po. Tara guys, samahan niyo po ako. Guys, ito yung nilalakaran ko araw-araw pagpapasok ako sa trabaho. Medyo mahangin ngayon ang panahon. Di katulad kahapon, sobrang init dito sa Dubai, humid. Ito yung company pinapasukan ko, Gunway Emirates. Guys, ang laking kumpanya. Yan na yung forklift driver namin. Nag-aabang na. Wala pa yata yung sasakyan na pagloloadan ng pumps material. Nirads! Ayan, tinawag ko siya guys. Ito yung kaibigan kong si Musafa.
Good morning.
Good morning pare, how are you?
Fine.
Yung kaibigan ko guys.
Hey, skin, my face all black now.
Ah, you say uh, magandang umaga.
Eh?
Magandang umaga.
Madondo?
Umaga.
Maga. Madondo Maga.
Kamusta ka?
Kamusta ka?
Ah, mabuti. Bye-bye. Thank you pare.
Thank you.
Guys, narito na ako sa loob ng aming warehouse guys. Mga kasama ko, siguro naroon sila sa loob. Ayan, kasama ko. Hello my friend, kesahe?
हाँ, सही है, सही है, सही है।
Kamusta ka?
हाँ, kamusta Mahmood सलामत है।
Mabuti? <laughs> Si Rama, guys. Busy na siya. Okay. Guys, papaalam muna ako guys. Maraming salamat guys. Please subscribe to my channel. Thank you. Bye-bye.